Ayan, so saan na ba tayo? <laughs> Saan na ba tayo huminto noon? Ayan, so ang ating video for today about sa annulment. Ayan, so kung kayo ay nakatapos na ng free trial, na in-interview na kayo ng court, ano ba yung court? Kumbaga, walang collusion, ayan, nakapag-pre-trial na kayo, nakapag-present na kayo ng inyong witness, yung inyong psychology o psychologist, ayan. So, kasi kasama yun sa ating mga witnesses. And ikaw na nag-file ng annulment or petitioner, so one ka o isa ka rin sa witness. Ayan. So, after tapos na lahat-lahat, so mag-aantay lang kayo ng mga ilang buwan. So, lalabas na yung result kung nag-grant yung inyong annulment. Ayan. So, based in my experience, mga few months lang na, I think 2 months after yung last na hearing ko. So, I think lahat-lahat ng mga case ng mga annulment or civil case that time ay lahat ay tinapos. Kasi yung court kasi may limit din yan sila na lahat ng mga naka-pending na mga kaso, lalo na civil case, pag lumagpas na ng mga ilang taon na hindi pa gumagalaw, hindi pa natapos, tinatapos nila yan para hindi matambak at mayroon naman sila itatambak ulit. Ayan. So, after 2 to 3 months ng aking last na hearing ay natapos, ay na-receive ko yung text ng aking lawyer. So, make the story short, naka-receive ako ng text ng aking lawyer while we having dinner, ayan, sa Sipalay. Ayan. So, hindi namin ina-expect na makareceive kami ng good news at syempre happy kami na yun ang result. Ayan. So, granted ang aking annulment at finally natapos yung mga papel, mga hearing, mga haka-haka ng iba na sabi nila ay hindi pwedeng hindi matapos yung annulment ko, maghahang na lang forever, na hindi matapos kasi ilang taon na nakapalit na ako ng pangalawang lawyer, hindi pa rin natapos. But thankful ako sa aking lawyer na napaka masigasig at matyaga at tapat. Ayan, so proud talaga ako sa aking lawyer. At nagpapasalamat ako sa Panginoon sa kanyang work. Kanyang work talaga sa aking case na talagang napaka ano niya, napaka good lawyer niya. So, kung sinong gustong mag-file ng annulment o meron kayong gusto na maghawak ng iyong case, kung dito kayo sa Negros, so pwede ko siyang i-recommend sa inyo. So, nagtatanggap naman siya ng mga kliyente. So, base siya sa Bacolod at meron siyang office dito sa Kabankalan sa mga taga Negros na gustong mag-file ng annulment. Kung nasa stage na kayo na mag-decide na mag-file ng annulment. Ayan. Okay, so hindi ko naman kayo inaanyayahan na. <laughs> Kung meron kayong ano, syempre kanya-kanya tayong case. Kung gusto mong yung base na na-experience na ng mga ibang kliyente kung ano siya klaseng lawyer. So, pwede ko siya i-recommend sa inyo. Ayan, so visit in my Facebook page or Facebook account, Helen Dinlasa. Ayan, send na kayo ng message kasi makikita ko yan. Okay. And meron akong Facebook page, German Filipina LDR. So, pwede rin kayong mag-message doon sa akin at sa aking Facebook account, Helen Dinlasa. Ayan, ganun lang. Kasi yung aking YouTube channel ay Helena. So, magkaano lang sila. Dagdagan nyo na lang ng A o bawasan nyo na lang ng A. Ayan. So, guys, after ng na-receive ko yung aking annulment na granted na. So, pumunta ako agad sa court. Ayan, para kunin ko yung aking final na result. Ayan, so hindi siya hinatid sa akin sa bahay kasi nga nasa ano siya, nasa post office. Ayan, kasi wala kaming door-to-door delivery dito sa aking lugar. So, kinuha ko siya sa post office, tiningnan ko doon at nandoon nakatambay, <laughs> naka-standby yung aking annulment result. Ayan, so wala sa aking kamay ngayon kasi nasa Na itago ko na. <laughs> Tago, gusto ko ipakita, no? So, null and void. Ayan, yun ang final decision na walang nangyaring or may nangyaring kasal but is not valid dahil nga sa aking case o sa aking partner na meron siyang schizophrenia. Ayan. So, marami tayong pwedeng i-tackle at pwedeng i-content dahil sa case ko. But dahil nga andito ako guys sa probinsya at limited yung aking internet. So, pakunti-kunti lang tayo. So, kung meron akong time at makapagawa ako ng content, so gagawan ko yan. Ano yung mga na-experience ko sa aking partner na mayroong schizophrenia para maging aware tayo ng mga kababaihan. Ayan, so maging aware tayo sa partner natin. Baka mamaya hindi natin maintindihan, yun pala ay may mental disease na o mental illness na. So, napakahirap yung mental na sakit guys kasi hindi natin nakikita yan. So, kailangan natin ng mga expert na doktor. Ayan, so, yun lang guys ang i-share ko sa inyo na pag natanggap nyo na ang inyong mga result sa inyong mga annulment, kung hindi man tawag ng inyong lawyer direct, yung lawyer nyo magko-contact sa inyo. So, yung final na galing sa court ay ipapadala yan sa inyo door to door kung meron kayong door to door delivery. Pero pag wala, sa post office yan guys. Ayan, so doon nyo i-check. So, or check nyo rin sa inyong mga lawyer. Ayan, after that, may susunod tayo ng gagawin at hindi lang doon humihinto guys. Hindi lang yun doon lang dahil natanggap mo na it's fine na. So, meron pa tayong mga gagawin para ma-finalize talaga at mailagay na doon sa ating marriage certificate yung katagang null and void. Ayan. So, in my next video, sasabihin ko sa inyo yung process, kung ano yung ginawa ko, kung paano na natapos yung aking marriage certificate na mayroon ng annotation. Yun. So, ano bang pwedeng gawin? Ano ba ang susunod na gagawin after ma-receive mo yung result galing sa court? Ayan. So, yun ang abangan <laughs> yun ang abangan natin guys in my next video. So, ano ang ating gagawin bago or kung matanggap na natin yung result from the court. Ayan. So, ano ba ang pwedeng gawin? Ano ba ang susunod na gagawin para ma-annotate na or malagyan na ng annotation yung ating marriage certificate. So, ang aking share dito ay based in my experience, ang aking marriage certificate. Ayan, nagkakamali ako. Hindi birth, kundi marriage certificate ay mayroon ng annotation. So, in my next video, ipakita ko sa inyo guys kung ano yung hitsura ng annotation. So, thank you so much. Yun lang guys ang aking share today. At thank you for watching and see you in my next vlog. Bye!